Ngayon ang gagawin natin guys, kukunin natin lahat ng laman ng pera ni Mami sa wallet at ipapamigay natin <laughs> sa mga tao dyan sa tabi-tabi. Siyempre sasama natin siya sa ating pagtutulong pamimigay pero hindi niya alam ang ginagamit natin, pera niya. Kamusta na yung boundary niyo ngayon? Okay pa?
Nakakaraos pa naman.
Oh, boss, pandagdag, 500.
Ay, salamat, sir. Hulog ng langit.
Hulog ng langit.
Yan din sa magpi-fishball.
So, magkano po isa? 20 isa? Ano eh?
Yun oh. Ay, swerte talaga.
<laughs> Magkano po balot niyo?
23 boss.
Magkano lahat tay?
63.
Tatay ah.
Ay, maraming salamat po sa inyo.
Kaya magandang araw ho. Bayad na ba kayo lahat? Kasama ko dito, mayor eh. Kung kumaway lang daw kayo, quiz, babayaran na raw niya lahat. Pwede ba kayo kumaway dyan? Ayun na. O kuya, para wala na problema, 1,000 na. Siguradong kasya na yan. No problem. Magkano ba yung balot? 25? Okay po yun, tay. Thank you po. Tayo. Thank you, tay.
Wala ko yan, tay.
Ang sarap ng feeling na makapagbigay ng ganyan. At syempre, maraming maraming salamat din sa ating very own Team Gina.
Ano sinabi mo? Ba't ka magpapasalamat sa akin?
Gina. Ah, kayo lahat nagbigay, Mami.
Ano ba sinasabi mo, Aga?
Pa-check nga yung wallet niyo.
Ano?
Check yung wallet niyo. Ngayong araw na to ay pagtitripan ulit natin ang nanay ko. Ang tawag ko dito ay nawawalang pera prank. Ibig sabihin, magugulat na lang yung nanay ko dahil mawawala lahat ng laman ng wallet niya. At ngayon sakto kakababa lang ni mami kasi may nagpadala ng pagkain. Sigurado walang tao sa kwarto niya. Punta na natin at kunin natin yung pera niya sa wallet. Daming bag ni mami. Ngayon ang gagawin natin guys, kukunin natin lahat ng laman ng pera ni mami sa wallet at ipapamigay natin <laughs> sa mga tao dyan sa tabi-tabi. Kaya naprank na natin si mami, nawala na siya ng pera at nakatulong pa tayo sa kapwa. O di ba? Ang galing. Multi-purpose. Kano ba lang? Ooh. Magkano kayo kukunin natin, Choy? 1,000? 2,000?
Huwag ka na mag-isip.
Lahat na. Kunin natin lahat. Wala na naman yung wallet niya. Nap-nap ang wallet ng nanay ko ngayon. Tapos si mami sa baba. Sige, salita ka na dyan, Gina. At ngayon nakuha na natin lahat ng pera ng nanay ko. Oras na para umikot-ikot. Kaya gagawa tayo kunyari ng challenge kay mami. Sabihin ko na, Mami, parang gusto ko lang mag-give back ngayon. Gusto ko mamigay ng pera sa ating mga kapwa Pilipino. Pamimigay natin lahat to. At syempre sasama natin siya sa ating pagtutulong pamimigay. Pero hindi niya alam ang ginagamit natin. Pera niya. Ching, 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 ching. <laughs> Without further ado, simulan na natin. Let's go. Mamigay na tayo ng pera. Bigyan ng 500! Bigyan ng 1,000! Kunin ko yung bago para hindi halata. Okay guys, so alis na tayo ngayon. Ayayin natin si Mami lumabas. Mami!
Shoot tayo, Mami! Saan kayo? Gusto kong ano, parang gusto kong maging good Samaritan for today. Mamimigay lang tayo ng mga pera sa tao, ganun.
Mamimigay?
Oo.
Ng pera?
Oo.
Sino bibigyan mo?
Yung mga tao sa paligid, kung sino. Mga vendors, yung mga nasa kalsada, or kung sino man.
Anong oras?
Ngayon na, tara.
Hindi, sandali, may ginagawa pa ako.
Mamaya na yan.
Sandali, sandali. Mamaya, 5 minutes, 5 minutes.
Ano ginagawa niyo? O, hintayin ko na kayo sa kotse. Punta na ako sa kotse.
Sige.
Doon tayo magkita. O, hintayin ko kayo sa kotse. Ayun na si Mami. Ayun na si Mami. Hi, Mami.
Ay, Aga, bilisan mo kasi may house blessing ka pa. Yung pagkain masisira.
Oo nga, I know. I know. Alam ko na, tutulong lang tayo.
Saan ba tayo pupunta?
Although lagi naman tayo tumutulong, di ba? Hindi lang natin binivideo. Pero ngayon, gusto ko siya videoan for some reason. Siyempre, para ma-inspire rin yung mga nanonood ngayon, di ba? Na, siyempre tayo, kahit, meron na ako, nag-withdraw ako.
Nasaan ang pera mo?
Nag-withdraw ako ng pera.
Withdraw ka ng pera?
Oo, para talaga sa content na to.
Eh, kahapon umiram ka lang sa akin ng cash eh. Nag-withdraw ka na?
Oo, para mabayaran ko rin kayo sa utang ko, di ba? Siyempre, oo, di ba?
Sige, bilisan mo na, bilisan mo na. What mo?
Siyempre, gusto natin inspire yung ibang tao para magbigay din, di ba? Ng tulong kung may kaya magbigay.
That's nice.
I know, di ba? Magiging proud kayo sa akin pagkatapos nito, Mami. Promise.
Bakit pagkatapos?
Kasi, siyempre, ang sarap ng pakiramdam na tumutulong. Lalo na si Mami, pag tumutulong si Mami, di ba? Ganun. Meron akong ni-reading cash dito. Nagtabi na talaga ako ng cash para ipamigay. Uubusin natin to ngayon. Halo-halo siya. May 500, may 100, may 1,000, may 50. So, mamigay lang tayo. Pati kayo rin, mami.
Mamimigay ka pala eh. Sa guard lang, umpisahan mo na. Sa guard lang, umpisa mo. Ba't lalayo pa tayo?
Kailangan spread your blessings. Hindi lang pwede sa isang tao, sa maraming tao. Tama ba, Choy? Sharing is giving.
Ha?
Ano oras?
Sharing is caring.
Sharing is key.
So ngayon, nandito na tayo sa labas. Sino kaya pwede natin bigyan?
Ano si Kuya? Tricycle.
Si Kuya Tricycle. Bigyan natin si Kuya Kuya.
Tawang
Kay Kuya Tricycle Driver, 100, 500.
500.
Tara, bigyan tayo. Ano pangalan niyo, boss? Si Boss Juanito. Kamusta na yung boundary niyo ngayon? Okay pa?
Nakakaraos pa naman.
Nakakaraos. Oh, boss, pandagdag, 500.
Ay, salamat, sir.
No problem, boss.
Hulog ng langit.
At hulog na langit. Advance na Merry Christmas. Sige, boss.
Salamat po. Maraming salamat po.
Nakita niyo yung ngiti sa mukha ni Juanito. Ayun, nakangiti pa rin siya, oh.
Malaking bagay naman sa kanila yun.
Oo, oh, diba? Sarap na nakakatulong, no? Bigay pa tayo. Ang sarap na sinabi ni Boss Juanito. Hulog kayo ng langit.
Yan din sa magpi-fishball.
Ah, sa
Siya.
Ilibre mo lahat ng kumakain.
Ay, oo. Bilhin natin lahat ng kumakain ng fish whip. So guys, may nakita rin akong vendor dito, si Nanay. At nagbebenta ng banana cue. Bigyan natin. Bili tayo ng banana cue. Ay po, Nay. Carioca, magkano po isa? 20 isa. Ito po, banana cue, magkano po?
Tere, pakyawin na.
Ano eh?
Yun oh. Ay, swerte talaga.
<laughs> Merry Christmas po.
Maraming salamat.
Hindi po, okay lang po.
Merry.
Para may paninda pa rin po kayo.
Ay, thank you po.
Para sa inyo po talaga yan.
Salamat.
Thank you.
Maraming salamat.
Opo.
Saan punta?
No problem po.
Binili ko lahat ng paninda niya pero hindi ko kinuha yung paninda niya. Okay, ngayon naman si tatay.
O, kumuha ka ng dalawang balot.
Oh, nagbebenta ng balot.
Bibigyan mo ng 500.
Tatay, nagbebenta ng balot. Bibigyan natin siya ng 500.
Bili mo muna akong dalawang balot.
Tay, magkano po balot niya? Hindi po dalawa. Gusto mo rin bang balot?
Hindi ako kumakain balot. Penoy.
Penny.
Penoy, dalawang balot tsaka isang penoy, tay. Masarap ba yan, tay?
Oo, pati suka ko masarap.
Yung asim-asim.
Kasi na maanghang, manamis-tamis.
Yun. Magkano lahat, tay?
40, 63.
63 lahat?
63 lang.
Baka pwedeng 50 na lang.
Konti lang ang tubo ron.
60. 60 pesos na lang, tay. Ah, 60 ah. 1, 2. Tatay ah.
Ay, maraming salamat po sa inyo.
Thank you, tay. Thank you po.
Yung Choy, ang dami kumakain. No? Libre mo kaya.
Lahat mo yung kumakain doon.
Libre natin lahat ng pares.
<laughs> Kaya kumakain.
Sige, tara, tara.
<laughs>
Yeah, magandang araw ho. Magkano po pa? Pares ba to? May lugaw. Goto. Ah, magkano po yung goto nyo?
25 na naman.
Bayad na ba kayo lahat? Sino pa ba hindi nagbabayad pa? Wala pa nagbabayad, guys.
Wala pa.
Eh kasi yung ano, yung kasama ko dito, mayor eh. Yun ang nasa kotse, nasa itim na kotse, mayor yun. Sir. Kung ano, kung kumaway lang daw kayo, guys, babayaran na raw niya lahat. Pwede ba kayo kumaway dyan? Ayan ah. Ayaw ibaba eh. Ayan na, ayan na. Ay, kayo lang kayo isa. Ayan ah. Mayor yan, mayor. Sa Zimbabwe. Kasya na ba ito, 500? O kuya, para wala na problema, 1,000 na. Siguradong kasya na yan. No problem, no problem. Ayan o, order na rin kayo, kayo na bahala. Sige guys, salamat ha. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Ay, si kuya rin. Bayad na ba yan? O, kaway lang kayo sa mayor ng Zimbabwe.
50 lang po, sir.
Kakain, sino kakain? Kakain ka rin? O, kumain ka na, kumain na kayo. Ayan, bayad na. No problem. Kuya, kuya, bayad na sa inyo? O, dalawin na natin, o, 200. Okay, thank you, thank you, thank you. Siyempre, parang hindi maiba si kuya, oh. Kuya, bibigyan na rin kita. Oh. Bayad na ba yan? Ah, bayarin na natin, oh. Kaway lang kayo kay sa mayor ng Zimbabwe. Kaway ka lang, kaway ka lang. Ayan. Yan.
<laughs>
Thank you po. Salamat ah, salamat ah. Thank you, thank you. Grabe, mami, ang saya nila. Akala nila mayor talaga kayo. Sabi ko pa kayo, pabigay ni mayor.
Mayor, meron ka dyan. Ba't pati ako sinama mo?
Eh, syempre, importante kayo dito kasi dalawa tayo. Kahit ako lang yung nag-withdraw, dalawa tayo yung tutulungan. Tingnan nyo, ang saya nila lahat. Oh, may pagkain sila lahat. Pero natitira na lang natin ay 600. Ilang libo yung kanina, ngayon 600 na lang. Tingnan natin kung sino pa mabibigyan natin. Magkano ba yung balot? 25? Okay po yun, tay. Thank you po. Tayo. Thank you, tay.
So, ayun guys, binigay na natin yung 600 kay tatay sa dalawang balot. At gulat na gulat yung itsura niya. Uy! Grabe nakakatuwa yung reaction ni tatay. Tuwang-tuwa siya. Boundary na siya sa dalawang balot niya. Ang sarap ng feeling na makapagbigay ng ganyan. Gusto ko lang i-vlog to kasi sharing is caring. At syempre, maraming maraming salamat din sa ating very own Team Gina, ang mayor ng Zimbabwe.
Ano? Ano sabi mo?
Sa inyo, pasasalamat sa inyo, Team Gina.
Bakit ka magpapasalamat sa akin?
Ah, kasi di ba,
Bakit? Kasi namahan lang kita. Wala naman akong binigay sa'yo eh. Pera mo yan.
kayo lahat nagbigay, mami.
Ano ba sinasabi mo, Aga?
Pa-check nga yung wallet nyo.
Ano?
Check yung wallet nyo.
Wallet ko?
Oh, wallet nyo. Yung Lacoste.
Wallet ko nandito sa bag ko.
Oh, check nyo nga. Buksan nyo. Check yung wallet nyo.
Oh, eh, man, tinumeng. Oh, Agan, saan mo kinuha yung pera? Ba't walang laman ng wallet ko?
Thank you sa Team Gina sa magbibigay ng blessing. <laughs> Sa blessing sa mga nagpapare, sa tricycle driver, sa nagbabala. Thank you, Team Gina! Yeah!
Alam mo, Aga, wala namang problema sa akin kung hiningi mo yung sa wallet ko eh.
Oh. Oh.
Hindi kinuha mo na walang paalam. Hindi nakakatuwa yung ginawa mo. Yung sa pagtulong mo, natutuwa ako. Pero yung itong wallet ko, tinanggalan mo ng laman.
Oh,
Kung pala may binili ako, wala akong pambabayad.
at least nakatulong tayo. Di ba? It's a prank! Prank na talagang binigay. At least yung pinrank natin, nagawa sa magandang paraan, di ba?
Ah,
Siguro mga magkano rin yung mga 5,000 rin nabigay natin. Thank you, Gina! Woo!
ganon.
Ah, ganun.
Ah, hindi masama loob ko doon sa pagtulong mo kahit kinuha mo yung pera.
Ah.
Parang ang hindi ko lang gusto, kung sakali palang may binili ako, wala ko pambabayad.
Ah. Yes. Kasi Team Aga lang ang sakalam.
Baka,
Ano?
tandaan mo yan.
Bakit? Babawi din kayo?
Tandaan mo yan, Aga.
Nakalak na lahat ng wallet ko. Wala kayong makukuhang pera sa akin. Team Aga lang ang sakalam. <laughs>
Ako.